Guys, happy Sunday! So for today's video, uh, it's, yeah. So for today's video, it's Sunday. So eto, dadaanan ko si Kuya. Nakita daw niyo yung vlog natin sa YouTube na meron tayong bed space. So, hindi na daw niya i-review. Lilipat na daw siya agad ngayon. So, susunduin ko siya. Tatanungin natin siya kung bakit agad-agad, ano nangyari sa kanya, bakit umalis siya agad sa bahay, pinalayas ba siya, at alamin natin. Okay, so eto si Kuya, nandito na, malapit lang din sa amin pala yung bahay niya, pero mag-move siya. Mas gusto daw niya dun sa twelve bar. Bakit kaya? Okay, so here you go. Tatawagin ko na si Kuya. Nandito na daw siya sa harap ng New Era. Ah, ayan, nakikita ko na siya. Ayun siya, ayun, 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 ayun. Kaso ba't wala siyang dalang gamit? Hello po! Ito na po ako sa harap. Nakikita ko na po kayo. Ito po. Ito po. Ito. Sige po, pasok po kayo dito. Ano ba? Dito lang po. Halika po. Sakay po kayo, sakay po kayo. Dito na po sa harap. Dito na po kayo sa harap. Dito na po kayo sa harap. Kamusta naman po?
Hello po.
Dito lang po kami sa gilid. Sige po, nakabukas pa po siya.
Doon lang din
Ano niyo pa po.
doon lang din po ako sa ano, sa may ano, sa may dap- malapit sa Hive Hotel.
Eh, doon din po kami.
Ah, din.
<laughs> Sa harap din po kami nun.
Ah,
Eto, ano ko sa inyo. So, sorry po, lumakad pa po tuloy kayo na mainit.
di, okay lang po.
Bakit po kayo lilipat?
Di ano lang po, kasi ana, parang may kasi babalik po sa Pinas yung ate ko.
Oo.
Kasi yung husband niya pupunta ng Canada.
Ah, okay. Sorry po. Pupunta ng Canada.
Opo.
So, kaya, matagal na po kayo dito sa Dubai?
Bago lang po, nung ano lang po, nung October.
Ano, taga saan po kayo? Batang, ah, Mindanao po.
Taga Mindanao po.
So, biglaan po ba tong paglipat nyo?
Oo, parang ganun po.
<laughs> So, naghanap po kayo. Eh, saan po kayo nag-work dito?
Sa ano po, sa Mall of Emirates, sa Hamleys.
Ah, so lagi po kayong, ano tawag dito?
Sa Carlip?
Oh, Carlift.
Oo po, Carlip po.
Kaya ayan, eh, tama-tama po dito pala, Carlift po talaga.
Oo, di, dito lang po yung Carlip.
Hamleys, di ba puro laruan po doon?
Oo, laruan.
Ah.
Yung po first job ko po.
Ah, first job nyo. At least, may visa na po kayo.
Oo, may visa na po.
Ano po ginawa? Binisahan muna kayo bago mag-work o work muna bago ang visa?
Ano po yun, parang work bago visa pero parang twenty days ata.
twenty days po.
Opo. Tsaka dumating yung visa.
At least po.
Kasi dalawa din option ko sana, yung sa Nike.
Opo. Oh, sayang. Magandang company din.
Eh kaso ang
Offer mababa.
hindi wala, mas malaki pa nga offer po nila.
Eh, ba't di nyo in-accept?
Hindi kasi parang pumunta ako sa orientation ng Hamleys tapos parang nagkasabay sila.
Ah, hindi mo na...
Oo. Parang hindi ko hindi po ako nakapag-antay.
Hindi ka nakapagantay. Ah. At, pero baka things happen for a reason. Baka yan talaga yung para sa inyo po.
Oo. Opportunity din po.
<laughs> Oo. So medyo matagal-tagal na po kayo dyan sa Hamleys.
Maano na po, magsi six months na pa tapos na yung probation.
Ang tapos na naman. Eto, eto lang oh. Yung white.
Ah, dyan lang din po.
Dyan kayo sa kabila.
<laughs> Diyan lang po ako yung sa yung sa yan, yan na building yung oh, yan na building.
Ah, eto po. Ah, so magkatabi lang po pala tayo. Nalakad pa kayo. Sorry po.
Okay lang po.
<laughs>
Ah, dito lang kayo.
Dito lang po tayo.
Ah, dyan lang po.
So, at least pag naglipat kayo, sobrang lapit lang po.
Malapit lang po.
Hindi kayo masyado mahirapan. For sure, konti pa ang gamit nyo kasi.
Ako, wala pa pong ano gamit.
<laughs> So, sige po. Ah, baba. Saan niyo po kami nakita sa vlog po?
Sa vlog po, nanonood po ko.
<laughs> Nanonood po kayo ng vlog.
Kasi dati pa po nanonood ako nung before ako pumunta dito sa yung sa Visa Visa.
Opo.
Kasi cross country din ako eh.
So, naghanap lang na idea po. No?
Opo.
So, ngayon, nandito na po kayo, pati bahay. So, okay lang po na i-vlog kayo ha.
Ano vlog po?
Pag ano po na ba, naka-vlog po tayo.
Oo. Oo po.
<laughs> Naka-vlog po tayo at titingnan natin si Kuya dun sa pagpasok niya sa bahay.
Oo. Hello.
Okay? Kasi biglaan to. Bakit sobrang ano, parang hindi nyo pa na-view personal yung bahay pagkatapos, sige, lipat na po ako. Parang ganun.
Hindi, parang nakita ko na po sa vlog na ah, maganda tapos malinis tapos medyo tahimik.
Oh, actually tayo sa bahay namin.
Kasi hindi po hindi, hindi po na ako maselan sa ano.
Yeah. So sige, Kuya, baba muna kayo kasi baka hindi tayo makababa dito sa parking pagkatapos i-ano natin dyan sa loob. I-park ko lang sandali. Okay guys, so let's go. Hindi ka sa loob. So let's go, Kuya!
Hello.
Hello po. Bali, ano po yung name niyo po?
Prince po, Prince A J.
Si Mister Prince, so guys. So si Mister Prince, so habang pumunta tayo dun sa loob, nagkukwentuhan tayo syempre about sa life niya dito sa Dubai. Kasi nga, syempre bago pa lang siya. Ilang months in total na po?
Mag na nine months pa po ngayon. Oh, nine months po nung ano, June three.
Eh, kamusta naman po yung buhay dito sa Dubai?
Okay lang po, parang malayo po sa expectation pero okay, laban lang.
Paano malayo po sa expectation? Ano po ba in-expect niyo?
Yung sa mga, yung sa para pong sa, sa rate ng bahay, tapos yung sa sahod.
Oo.
Eh, ano po yung mas okay? Mas okay ba dito?
Yung parang nag-expect ako ng malaki, medyo malaki, pero syempre po bago pa lang po, kaya tiis-tiis muna.
Yeah.
Makakaabot din tayo sa malaking sahod.
Yeah. Inshallah, sabi nga nila, kung may tiyaga, may nilaga.
Nilaga.
So, si Kuya nagtsatsaga pa at naglalaga. <laughs> Ay.
Kasi po, fresh graduate din po kasi ako eh.
Ah, fresh grad lang po kayo.
Nung ano po, nung July. Tapos October, ano na po,
Balik. Graduate po kayo ng?
hospitality management po.
Ah, H R M.
Pero sales ang inabot.
Oh, eh bakit ganun? Bakit kayo nagsettle sa... So, ayan guys, dito kami.
Hindi kasi,
Bakit kayo nagsettle sa sales?
hindi, ibang experience din po kasi yung sa hotel din po dito, medyo mababa din po yung mga offer.
Ah, so talagang sa sweldo tayo mag-base. Kung saan mas mataas ang salary at kung saan nagbibigay ng visa, doon pumupunta yung mga tao. So here you go po. Dito na po tayo. Tahimik sila lagi. So, <laughs> hello, Cha. May mag-review daw sa iyong kaganda. Actually, eto po yung, eto si Hi, Cha!
Ano po?
Naka-vlog tayo for today's video. So, oh, pinasok niyo na po eh.
Okay lang po ipasok yung tsinelas po?
<laughs>
Ah.
Eh, nilala ka na. Okay, so eto po yung may available po tayo dito sa taas.
Wala na po.
Tapos, eto pong sa baba. Dalawa po siya.
Ah,
Ayan. Tapos may balcony po tayo dito. Ito po. Ano po?
ito, ito ata yung malamig yung aircon. Hindi po ba?
Oo, dyan po. Gusto niyo po ba yung malamig?
Hindi naman po siya ganong malamig o malamig talaga. Parang
Ah, uh, galing siya dyan.
kaya lang po. Ah.
Actually, exhaust fan yata yung isa yan. Ah. Hindi siya air, exhaust fan po pala.
Kasi mahilig, maano ko sa malamig kasi.
So, pabilis. Ah, maano po kasi? Papa, sanay po.
Sanay sa aircon eh.
Eh, yayakapin niyo na po siya. Ay!
Hello po, engage na po.
<laughs> Ah, engage niyo siya. Nakawa. Eh, si Luther na lang po. Ay! <laughs> So, ayan po. Tapos, eto toilet po ito. Diba? Talagang medyo ganyan lang. Pero, was, <laughs> may amoy siya kasi may, sa baba kasi tayo. Pero eto po toilet din to. Okay naman po. Ah, apa.
Dito po yung liguan po.
Liguan. Tara.
Ah, okay po pala.
Ayan po. Tapos, etong isa. Eto po kasi room to. Kaso may pusa. Hello, Bella. Ayan po yung aking pusa, si Bella.
Ah, ito talaga yung ano sa Dubai, yung mga pusa.
Sige po, pasok kayo. <laughs> Oh, madaming pusa dito nagkalat na.
Oo. Yung wala, minsan-minsan na wala kita ng mga aso.
Madalang ang aso.
Mga kadalasan pusa.
Sa Pilipinas, nagkalat mga aso dito, mga pusa.
Oo.
Ito po yung kusina natin. Hello.
Mama ko po pala to.
Ah, hello po tayo.
Ayan, hello ate.
Ay,
Ipa-process na daw yung visa mo bukas.
So, kayo po, kung gusto niyo po lumipat today, napakalapit lang po sa inyo.
oo po, malapit. Hindi, okay lang po ito kasi malapit lang din po kasi.
Tapos, car lift is dyan lang sa baba. <laughs>
Oo, <laughs> sa baba lang po. Diyan lang po ako umano eh.
So, dyan na lang po kayo sa taas.
Oo, ito lang po kasi hindi rin ako sanay sa, masanay ako sa mataas eh, sa kasi parang yung mas matahimik sa taas kaysa kumpara sa baba.
Oo. Kasi pag sa baba, madami makikiupo. No, Cha? <laughs> Ah, hindi, pero dahil meron naman tayo sofa, so hindi naman sila makikiupo dyan.
Ano?
Na-vlog pa.
<laughs> So, sige po. <laughs> So, so ano po ang desisyon niya? Lilipat po ba kayo today?
Oo, lilipat po ako.
Okay, so guys, may pasok po po kayo mamaya. O, off mo po ngayon.
Wala po, off, off ko po. Bukas po papasok ko alas tres.
Ah. Alas tres. Okay. So, at least hindi din kayo sabay-sabay sa, ano, sa C R. No, Cha? Cha, ano? Okay ka naman dito, ka-interviewin ka namin. Kasi susunod, i-ano natin yung bahay mo.
Wala.
Ay, so guys, si Cha until now nagtatrabaho pa.
Room raid.
Napakasipag niya. Oo, mag-home raid tayo susunod dito ha.
Narinig na to.
Hindi na rin, pero mali, maayos. Pero gusto ko yung nandito kayo. No? <laughs> So sige guys. So thank you so much, kuya.
Ano po?
So ano ang plano nyo ngayon?
Opo, lilipat po.
Kukunin niyo na po yung gamit niyo. Gusto niyo po bang katulong? Tulungan namin kayo.
Hindi, okay lang po. Mal isang ano lang po yun, isang maleta tapos wala, konti lang po yung gamit kasi nandun po ate ko eh.
Isa ulit. <laughs>
Pag ano po yung ate ko, medyo magdadala po <laughs> ng gamit dito.
Oo.
Yung lahat.
Ayan, pwedeng ilagay dito. Ah, ma- actually, ayusin ko pala siya. Dito ko lalagay siya yung mga maleta para hindi nakakalat dun, no? Dito lahat, no? Para maayos. So, masaya ka naman dito, Cha. Para magkaroon naman tayo ng feedback dito kay, kay Kuya.
Yes.
Ano, masaya ka naman?
Masayang masaya.
Oh, masaya, masaya siya. Alam mo ba si Cha dati, binubuli siya dun sa ibang lugar, binubugbog.
Ano?
Ay! <laughs>
Grabe ka, uy, ba? Makita nila yan.
Binubugbog. <laughs> Pero nung doon ta siya dito, naging masaya siya. Ay, thank you so much sa pagtitiwala.
Wow!
Ay, pagtitiwala talaga, servisyo. <laughs> Hindi ako masaya po siya. Saka, parang family kayo dito, no, Cha?
Mm.
Kaya tinan mo yung mga kasama namin dito.
Mm. Mga bata pa.
Mga kasama, mga bata. Pero sabi ni Kuya Eric daw, ano. Ay, <laughs> napanood naman sinabi ni Kuya Eric.
Hindi ako kasama doon. <laughs>
<laughs> Ah, ayan. So, ayan po. Sige po, ganun na lang po. So, bali, kunin niyo na lang paggamit ko kung gusto niyo magpahinga dito, Sunday.
Mamaya mga ano po, mga three na lang po. Pas, opo.
Three po. Kung gusto niyo din isama yung ate niyo dito.
Hindi, nandun po.
<laughs> Wala naman problema. Para ano.
Nakaano din po sila doon.
Ah, sige po. So, thank you, Kuya. Ano, basta alam niyo na po bumaba.
Thank you po, thank you. Opo, alam ko na po.
Ah, sige. Tapos interviewin ko po kayo dito sa na.
Opo.
<laughs> Bye po. Thank you po.
Hindi, okay lang po. Thank you po, bye.
Ah, bye po. Guys, nandito na po si Kuya Prince.
Hindi po. Ano po?
So, yeah, nakapaglipat na po yun ang gamit niya.
Nakapaglipat na.
Ayusin niya at isang maleta lang talaga yung dala niya.
Medyo magulo pa po.
Thank you, Kuya.
Basta bago po.
Yeah, sige po. So, sana okay lang kayo dito, Kuya.
Opo.
Uminom pa ba kayo?
So, paminsan-minsan po may, may okasyon, okasyon lang.
Ah, minsan, minsan. <laughs> Oo, dito hindi naman sila lagi nag-ano. Sige po, thank you.
Sige po, sige po.
Kayo na.